Jump anymore.
Nagkukwento ako. Hindi ko pwedeng i-ano sa Facebook eh. Dito lang sa YouTube ko i-ano, magkwento ako.
Alauna naman na lang.
Kasi limang taon na po ako sa A S A. Ako po'y lagi naglo-loan. Yung unang loan ko, dahil wala nga po akong co-maker. Yung hipag ko yung ano, alam niyo ba, napahamak ako. Kasi sabi niya, papayag akong ano, papayag akong mag-co-maker. Bilhan mo daw ako naka, bilhan mo ako ng wire na pang-connect sa kuryente. Oh my God, nagpahuwa ako! Eh, ang loan ko lang naman is six thousand. Eh, di nung na-release na kasi nagpirma siya, co-maker eh. Wala na siyang ambag na ano doon na siya magagastos eh. Kasi ako nang magbayad. Ay, aba na nung nating, natanggap ko yung six thousand, di, nag-usap na kami. Sabi niya, bili tayo ng, punta na tayo doon sa bilihan ng wire. Diyos ko. Binigay sa akin ang listahan, nagulat ako, Diyos mio. Diyos mio, Maribar, magkano ang bill ng ano, ng mga wire na sa kuryente? Halos mahigit, mahigit ano eh, four thousand mahigit ang nabayaran ko. Tapos, eh magkano lang matira doon sa akin sa six thousand? Hmm. Napasubo talaga ako sa unang loan ko na yun. Tapos ako, nagtiis ako na six months kong binayaran. Yun ang nangyari sa akin. Kayo ba? Kaya niyo bang ganun? Yun yung ginawa ng kapatid ng hipag ko sa akin. Wala akong magawa. No choice din naman ako. Di ko naman pwedeng masa- isabihin sa ama ng mga bata, ng mga anak ko. Kasi aawayin ako. Kaya ang ginawa ko, nagtiis ako. Yung isang libo natira sa akin, yun na yung pinakita ko. Doon na, yun na yung nalun ko. Kung ano-ano lang binili ko, mga, kung ano kunwari lang, pinadami ko ng mga, mga pitsi-pitsi nga na ano, dinagdag ko sa tindahan. Yun eh, kasi may tinda pa ako noon eh. Dinagdag ko kunwari, nak nakaload ako ng malaki. Alam niyo ba kung ginawa ko? Puro chichirya para mukhang puno ang tindahan ko. Na, talaga napasubo ko, napahamak ko dun sa kapatid ko, sa asawa ng kapatid ko. Talaga, nan, ab, inabuso talaga yung, hindi ako maldita, hindi ako, ano, suplada. Suplada ako konti, pero hindi ako maldita. Pero, hindi rin ako madamot. Yun ang nangyari sa akin. Talagang napasubo ako. Tapos, ito pa, second, ano, yung, hindi na, siyempre, napagtiisan ko, nabayaran ko yun. Ewan ko ba, bakit ganun ako? Ang dami manluloko sa akin pagdating sa pera. Patawarin kayo ng mga pinag, pinagluloko niyo ako. Yun. Tapos, di, yung sunod ko naman na doon. Di nanghiram ako ng ano, doon sa, yun, kapitbahay din. Nanghiram ako ng pera na pantapad. Pinahiram ako, pero sabi niya, peramin mo ako ng two thousand. Diyos ko, yun lang, makahiram ako, ibalik ko naman agad eh. Di, binalik ko lang agad eh. Nung pinahiram ko ng pera, hindi ko binigyan ng two thousand, kulang nga, pinang, pinambayad ko eh. Binigyan ko ng ano, ng one thousand, nagalit sa akin.
Buti nga pinahiram ko pa siya ng one thousand. Alam niyo, six years ako. Hanggang ngayon, six years yung one thousand yun. five hundred lang ang nabigay niya. Nagkanda hulog-hulog na nga yung asawa sa kung hindi pa rin naalala. Kaya, kwento ko lang po talagang, ko, ang dami ng ganun sa akin. Tapos, meron naman yung, kung ang dami na talagang manluloko na nanloko sa akin pagdating sa pera. Binayaran. Meron naman ng utang sa akin, san libo, isang libo. Hindi naman ako binayaran, nasabi bayaran. Tapos yung, ako kadugo ko ba nga eh, hiniram ako san libo. Tinalo na sa sugal. Hindi naman na ba ako na mabayaran, Diyos ko. Ano ba pangyayari? Ba't ganun? Pinagluloko ng mga taong to pagdating sa pera. Kaya, yun naman, nitong, itong latest ko na ano, no, inutangan ako ng san libo. Inunti-unti akong hulugan. Tapos hanggang ngayon, meron pa kulang, hindi na maalala. Ganun ba talaga yung tao sa akin? Ayoko naman may kaaway eh. Ayoko naman may kaaway pagdating sa pera. Kung, kung gusto ko lang sana, maalala yung mga utang. Di ba? Maalala yung mga utang nyo. Isipin nyo yung mga utang nyo. Mahiya naman kayo. Alam ko, nag, dito meron din to eh, sa, sa YouTube ko. Meron din, meron dito viewer, meron din nanonood kapag kilala eh. May utang sa akin, hindi ako binabayaran. Marami, kaya mga kapitbahay ko, ano, sa ibang ano, lugar, eh, marami akong viewer, ano eh. Hindi ako binabayaran. Ano ba yan? Uutang-utang, hindi ako bayaran. Buwa ko yan, umuutang ako, pero nababayad ako. Unti-unti, huwag biglain kasi nga, kung hulugan, hindi hulugan, di ba? Pero yung hindi naman utang cash yun eh, pera ang inutang eh. Hindi naman gamit eh. Na sana binayaran. Hindi, hindi na sila marunong bayad. Diyos ko, anong pangyayaring buhay na to? Kaya ako na-stress ako sa mga taong hindi nagbabayad. Kaya sunod dito talaga papautang. Bahala kayo, magsisinungaling na lang ako. Kasi masyado na kayong abuso. Yun. Yung mga nag-uutang, pagsisinungalingan ko na lang. Yun ang title ng aking content ngayon. Yung mga nag-uutang, pagsisinungalingan ko na lang. Bye!